May mga bagay talaga na nahahagip ng C C T V camera ang magbibigay sa'yo ng palaisipan kung totoo ba ito o hindi. Hi guys, this is me again, EdddBeast, and welcome back to my channel. Kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na dinideliver in story format, nasa tamang channel ka. Kaya huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating episodes. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. May mga bagay talaga na hindi natin maipaliwanag at minsan nahahagip ito ng mga C C T V cameras. And sa episode na to, papanoorin natin at pag-uusapan natin yung mga footage na para sa akin ay totoo at nakahagip ito ng mga bagay or mga entity na hindi natin ini-expect. So, before natin i-start, um, gusto ko mag-sorry sa inyo. Um, it's been a while no since gumawa ako ng episode. Um, I've been really busy sa work and stuff. Um, marami akong inaasikaso. Tapos nagkaroon pa kami ng mga um, tinatry na negosyo ngayon. So, hopefully, um, tuloy-tuloy na yung paggawa ko ng episode this week and mas marami pa tayong ma-upload. So, being busy lang. Sorry for that. Again, shout out kay Sir Cunanan no, for um, dropping a comment sa previous episodes natin. And also, again, Kalbong Seaman, suot ko na, oh, gamit-gamit ko na yung mic na pinadala mo sa akin. Thank you again. So ngayon, punta tayo sa episode talaga. Way back, um, five years ago siguro or seven years ago, may footage na pinakita sa akin yung isang close friend namin na nag-work sa gym once. It happened in Zamboanga City. Sa footage na yun, makikita mo na parang may mga kotse na nakapark sa gym and may lalaking lumabas sa gym and sumakay siya sa sasakyan niya. And nung paalis na siya, biglang nag-blink or nag-fluctuate yung ilaw sa labas. So, it is normal, no, na nagpa-fluctuate yung ilaw. Pero after mag-fluctuate nung ilaw sa labas, may something or bagay or entity kung ano ba to, lumabas sa footage ng C C T V na yun. Itim lang ito na parang anino or parang usok, pero yung hugis niya ay parang tao. Tumayo ito sa harapan ng gym na medyo matagal, ilang seconds. Putik, nire-react yung lamp ko na naman.
So, habang nakatayo to dito, parang may tinitignan ito sa loob. And a few seconds more, bigla itong tumagos sa pader and pumasok sa gym. So, nung time na yun, na pinanood ko yun, sobrang grabe yung pagtayo ng balahibo kahit ngayon kinukwento ko yun. Dahil para sa akin, totoo siya and raw footage yun sa C C T V, hindi na edited. So, ngayon, nung pinost ko ito sa isang sikat na horror group sa Facebook, um, a lot no, na natakot, kinabahan, and niniwala sa post na yun or sa post ng, sa post ko na yun, and some were laughing at me para kasi sinasabi nila na na kan lang, um, insekto lang yun. Pero the way I watched the footage like hundred times, para sa akin hindi. Pero you have your own opinion, okay? So, ang iba, sabi, sinabi nila na, um, posible na insekto lang talaga and yung pag-fluctuate ng ilaw ay baka dahil lang sa pagdaan ng masasakyan sa kalsada and dahil may mga headlight dito, it can interfere no, sa light na meron. Pero based sa kung, kung papanoorin mo tong footage na to, makikita mo. Oh, so, without further ado, okay, ito yung footage. See for yourself. So, ano masasabi nyo? Insekto lang ba ito? O isa tong entity na nagpakita? Maraming magsasabi na totoo ito, marami rin magsasabi na hindi, na insekto lang. And um, let me tell you something. No? Usually, pag may nagpaparamdam na something or entity or mga spirit sa paligid, yung mga appliances, yung mga kuryente dyan, or mga ilaw, nagre-react yan. Trust me, I've encountered it more than once, more than <laughs> twice. Maraming beses ko ito na-experience and it was the scariest experiences that I've had When I was young, when I was a teenager, and also yung time na nag-asawa na ako, it was scary. And, um, nagre-react talaga minsan yung electric fan ko, minsan yung bumbilya ko. Um, and you will feel that very cold and eerie feeling pag nangyayari yun. So, may mga times na nagpa-fluctuate lang tayo ng kuryente, okay, don't get me wrong. Pero, pag may nagpaparamdam, yun talaga yung nangyayari. And one of the examples I can share with you is yung episode ni Jessica Soho um, a while back. And it was an episode about sa lalaking ninanakawan ng mga brief. It was funny at first, diba? Kasi, um, it was funny at first kasi it was like a prank. Kung sino naman loko-loko na magnanakaw ng brief. Pero it was worse kasi every ta- every day may nawawala siyang brief. And pabili siya ng pabili, and nauubos na pera niya. Bili siya ng bili ng brief. I was laughing at that when I was watching. Pero, I didn't expect that was something off about that episode pala. And there was really an entity, no, lurking around. <laughs> Pag iniisip ko yung episode, tumatayo talaga balahibo ko. So, nung time na yun, um, doon na sila sa part na try nila nilang invest, investigate and they planted C C T V, C C T V cameras para malaman kung may tao ba talagang nagnanakaw. Nighttime came, wala yung may-ari ng bahay, and based sa footage na meron doon, nawala naman yung mga brief pero walang tao ang pumasok. Makikita mo gumalaw ang camera, it could be the cat na nakita sa footage na yun. Pero ang tanong, yung pusa ba yung nagnakaw ng brief? Hindi. A day after that, during their investigation, may babaeng kasama. Ito tayo, talaga balahibo ko, gagi. Um, yung babaeng kasama ng lalaking nawala ng brief ay sinapian. And she was warning them na to not interfere kasi yun yung kaligayahan niya. Ninanakaw niya yung brief ng lalaki. <laughs> Nang niya, tumatayo ng balahibo ko sobra. Lalaki ng ulo ko. Um, yun, yun yung nangyari. Sa footage na meron sa C C T V na yun, nasisira yung data nila. And hindi mo makita yung babae kasi kumakarat siya. And it was really creepy. <laughs> So, I tell you, pag may something na nagre-react talaga yung mga appliances na medyo malapit or minsan lahat. Usually, ang cellphone hindi gagana, mawawala ng internet, mawawala ng signal. Ganun kasi marami, marami akong experience, trust me. Kasi meron kaming kaibigan na nakatira sa isang haunted house before. And may part sa bahay na pag may nagpaparamdam, bigla siya nawawala sa video call namin. Babalik lang. Pero hindi niya alam na nawala siya sa video call, ha. Kasi may nagpaparamdam pala sa kanya, sabi niya nun. Tapos, isa pang example is yung kay Ed Caluag sa Diplomat Hotel. Nung nasa gitna siya dun sa may fountain. Nasira rin yung footage doon.
So, every time may nagpaparamdam, nagre-react talaga yung mga gadgets, appliances, something. Move on tayo sa pinaka-latest na footage na napanood ko na nahagip rin ng C C T V camera. May matandang babae na nakahiga, eh, nagpapahinga siya sa isang kahoy na upuan. And out of nowhere, biglang may sumulpot na itim na usok. Natatakpan yung babae sa footage. Pero kita mo pa rin siya. And akala ko, insekto lang to. Napaisip rin ako, insekto lang to, ano ba naman to? Pero biglang may tumakbong babae papunta sa matandang babaeng yun at parang hinampas-hampas niya yung hangin na parang may nakikita rin siya. And doon ako nagulat, no, nung biglang yung gitna, nung parang na, yung gitna ng usok na yun, nawala. And dahan-dahan, pag ganun ng ganun siya, nawala talaga lahat. Nagulat ako doon. And I was pretty sure that that, that was something else. And it's not an insect for sure. Kasi hindi mo mahahati yung katawan ng insekto sa, sa, sa C C T V na dumikit sa camera, tapos doon ka lang sa hangin humahampas. Imposible yun. Unless na may power ka. So, that happened, and based sa post ng isang news or radio station yata yun na nag-post sa Facebook, sabi niya, yung matanda daw, nakakita or dinadalaw daw ng isang itim na usok o isang itim na anino lagi. Creepy, right? <laughs> So, kayo, ano sa tingin nyo? This is the footage.
Ako yung yung ko ni nanay. Kaya kaya siya ulit, nagbabangungot, sugad talaga kabutong.
Basta kita, alin sa labas.
Ato na. Kita ano, tik.
Una dun sa bangko. Hmm, tas malusad na yan.
Mm.
Ato naman, lumusad na.
Mm.
Ano siya? Tao. Tao eh. Basta nakikita mo.
Ay, wala ta talaga nga tao.
Ang pero mo, pumasok pa ako sa kanya.
Hmm, klaro.
Sa kanya. Dis, eh, dis na ito niya, anong tawag ito? Hindi
Oo, nagstay pa nga niya kada may kananay before ya lumakat.
Oh, ba't yan to? Ilan, ilan?
Tiila ni nanay. Kaya pa nga tiila siya niya pag, pag, oh, kita daw.
What are your thoughts? Totoo kaya to o insekto lang? Ako sa tingin ko, hindi insekto yun eh. Pero bago natin i-end yung episode na to, um, yung last na footage na i-share ko sa inyo is yung lalaking lumutang nung hinawakan ng guard. Sabi niya na sinapian daw to and nag-iba yung boses niya, to be honest, and it was scary. And lumutang siya, no? Pero, anong connection nito sa mga shinare ko about sa mga itim na itim na figure na nakikita sa C C T V camera? Well, yung isa sa mga, um, connection nito is, before siya lumutang, may nakita daw siya isang itim na anino na humahabol sa kanya. Pero hindi ito makita ng mga guard.
Feel the chills? So hanggang dito na lang yung ating episode. And hopefully, nagustuhan nyo ito and na-enjoy nyo ito. Kung may mga footage kayo na nakakatakot and sa tingin nyo may something kakaiba dito o misteryo, send it to me and we'll review it and we'll make it another episode, no, tungkol dito. And para sa mga bago nating viewers, don't forget to like this video, drop a comment. Also, don't forget to subscribe. Again, hanggang dito na lang tayo. Hanggang susunod.